So, dito na ako sa Pepco. Bibili tayo ng pang Christmas. Pang Christmas gift. Ay, as may <laughs> Christmas gift. Pang exchange gift kasi kami. So, yun. Dito tayo. So, ganito yung mga ganap dito. Mamimili tayo dito. So, ano yung bibili natin? Super haba naman ng pila. Agad-agad. Hindi ko tuloy alam kung anong bibili natin. So, yun. Blooming ako dito sa kanila. Charis. So, nag-iisip ako ng pang-gift o unisex. Ano ba yung bibilhin ko? Parang gusto ko tong ano, blanket. Nasa 21 RON siya. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko, pero I take this one. I'm gonna try this one. Ano pa ba? Or ito is. Tapos ito na lang siguro. Para may baon pang baonan. <laughs> Ito na lang siguro or another color. Parang mas maganda to. Magkano ba to? Nasa 38. So, mahal naman. Then, parang maganda siya. Parang gusto ko bumili ng hanger. <laughs> Kasi wala akong hanger dun sa aking kwarto. I like this one. How much this? Sampo. Bibili ako nito pag makaluwang-luwang. Charis. Oo nga. Kasi it's needed talaga mamili ng ganyan. So, ito yung kinuha ko. Then, next. Oh, one, two. Parang mas gusto ko tong color kaysa dito. Bili na lang ako nito isa. Malay mo, ako din yung makakuha, di ba? <laughs> Super like ko pa naman to. And then, what I will buy? Or ito. Parang mas maganda to siya. 13. Ito na lang isa, 13. Oh, dalawa na yung 13. Ito na lang bilhin ko. Mas okay pa to. Para <laughs> alam nila yung time ng pag-inom ng water. Ito na yung pinili ko, guys. Ang dami, no? Ang haba ng pila. Papunta doon. So, yun. Nakapay na tayo. At ito na yung binili natin. So, ngayon, pupunta muna ako dun sa Lidl kasi bibili ako ng Ano ba yan? Ng parang salad na bell pepper. Ay, i-try ko yun. Kasi lagi akong ano eh, lagi akong cucumber, beetroot. So, we will try something new. Charis na. So, yun, naglalakad si Auntie mo, day. Wait lang po tayo. So, yun, pupunta ako dyan sa Lidl, nag-grocery. Dito na tayo. Iwan natin yung gamit natin kasi, ayan, iwan natin dito kasi may locker dito, guys. Ito lang dyan. Wala mang kukuha yan, guys. So, let's go inside. Oh, ang gaganda ng mga flowers. Kita niyo yan? Super ganda. Itong mga orchids, so parang mga plastic lang sila, di ba? I like this color. Di ba? Ang gaganda nila. Ito naman, may pa-silver dust pa na roses. Fresh, very fresh. Bibili tayo ng hinahanap ko. Buti hindi gaano mahaba yung pila. So, yun. Ang daming mga namimili kasi Pasko na. Ito guys, bibili natin. Tsaka itong burr roots. Tsaka ang haba ng pila. Nandito na tayo. Hello. Hello. Oh, nandito na ako. Kakarating lang natin sa atin, ah. Here's my key. Super hangal ang person. Here. So, ganito lang yung atake natin. Magtanggal ng shoes. So, ito na yung pinamili natin. At yung salad na binili ko. Ito yun, oh. Ito. Beetroot. Tsaka ito. Yung gusto ko i-try. So, yan muna. Then, later. Itutour ko kayo dito sa aking bahay. Charis. <laughs>